Araw sa lahat mga bossing. So kamusta pong lahat? Uh, medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel. Uh, gawa na po ng marami tayong trabaho at uh, busy na po tayo. So for today's video mga bossing, uh, pipili po tayo sa ating parapol. Uh, trio yung ating broodstag po mga bossing, isang pure Gilmore, at saka yung ating pulit po ay dalawang sweater Boston mga bossing. So tara mga bossing, uh, pipili po tayo dito ng ating uh, parapol. Yan po mga bossing yung ating broodstag. Uh, isang Gilmore. Ito mga bossing, uh, yan po mga pure Boston nandyan. So ito po yung pagpipilian natin. So papasok tayo dito sa ating pin. Papasilip ko po sa inyo mga bossing yung ating pagpipilian. So yan po sila yung ating mga pulit mga bossing. Yan. Kita nyo naman kung gaano kaganda yan mga bossing. Uh, sa isang pin, uh, maximum namin na nilalagay dito twenty heads. So yan po yung ating mga sweater Boston mga bossing. Ayan, sobrang ganda niyan. So nasa sixteen heads sila dito. Pipili tayo ng dalawa na pinakamaganda para sa ating parapol mga bossing. Tara, pipili muna tayo at uh, mapili natin, lagay natin dito sa gradas kasama yung broodstag natin na Gilmore. So good luck po sa mananalo nito mga bossing.
So yan po mga bossing yung ating patrayo. Yan po yung ating uh, sweater Boston na pulit. So yan po yung ating broadstag na Gilmore. Yan po po mga bossing yung isa nating uh, pulit na sweater Boston. So kung gusto niyo pong tumaya dito mga bossing, uh, P M lang po kayo sa kay Daniel Casanova, yung kanyang Facebook account mga bossing. Siya po yung nagpaparapol, tayo lang po pumipili. At saka mga bossing, dito sa parapol na ito, meron po tayong taya. Pag walang taya mga bossing, hindi kayo mananalo nito. Yan po mga bossing yung ating patrayo. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Gwapo at magaling. So yan mga bossing, hanggang dito lang po ang ating video. At uh, good luck po sa mananalo nito mga bossing. God bless po sa lahat.